Sa mata ng karamihan, si Beth Alvarez, 25 taong gulang, ay isang huwarang babae, tahimik, maganda, responsable, at masipag. Isa siyang bank teller sa isang kilalang bangko sa lungsod ng Davao at halos 5 taon na siyang nagtatrabaho roon. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya. Ang kanyang ina na si Berta, 45 taong gulang, ay isang mananahi, habang ang kanyang ama na si Victor, 50 taong gulang, ay isang dating construction worker na ngayon ay nasa bahay na lang dahil sa karamdaman. Tahimik ang kanilang pamumuhay, ngunit sa kabila ng tila perpektong imahe, may mga lihim na pilit itinatago si Beth. Mga lihim na unti-unting lalabas at magtutulak sa kanya sa isang krimen na magbabago sa kanilang buhay. Isang kakaibang insidente ang yayanig sa kanilang bahay at doon magsisimula ang madilim na kwento ng kasinungalingan, kasakiman, at pagtataksil.
Pero bago natin ipagpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel para updated kayo sa susunod na video? Malugod kong tinatanggap ang inyong suporta.
Bata pa lamang si Beth, mga 8 o 9 na taong gulang, nang magsimulang magbago ang kilos ng kanyang ama na si Victor. Mula sa pagiging mapagbiro at malambing, naging tahimik ito, madaling magalit, at madalas na lasing tuwing gabi. Napansin din ni Beth na tuwing wala ang kanyang inang si Berta, tila ba may ibang ugali ang kanyang ama na lumalabas na parang hayop kaysa sa tao. Isang gabing maulan, habang natutulog ang kanyang ina sa kabilang kwarto, tinawag siya ni Victor sa maliit nilang sala. "Tahimik ka lang, ha?" gulong nito habang may malamig na titig sa mga mata. Mula sa gabing iyon, nagsimula ang isang seryeng lihim, isang kasalanang hindi maipaliwanag ng batang si Beth pero alam niyang mali. Taon nang lumipas at naging routine ang katahimikan sa kanilang tahanan. Walang makaalam, wala siyang masabihan. Takot siya sa maaaring gawin ng kanyang ama. Takot siyang masira ang kanilang pamilya. Sa labas, normal ang lahat. Sa paaralan, si Beth ay masipag, palangiti at tahimik. Ngunit sa loob niya, may pader ng galit, hiya, at sakit na hindi niya mailabas. Hindi alam ni Berta ang anuman sa mga nangyayari. Wala siyang kaalam-alam na sa likod ng mga ngiti ng kanyang anak ay may sugat na pilit niyang tinatakpan araw-araw. Hanggang sa tuluyang naging dalaga si Beth, nagtapos ng kolehiyo, at nakahanap ng trabaho sa bangko. Akala niya makakalimutan na niya ang lahat. Pero sa bawat pag-uwi, sa bawat sulyap sa amang ngayoy matanda na, muling bumabalik ang mga alaala.
At sa kanyang puso, unti-unting namumuo ang isang matagal ng kinikimkim na tanong: hanggang kailan siya mananahimik? Noong nagdadalaga si Beth, unti-unti siyang naging dalagang kaakit-akit, hindi lamang sa ganda kundi pati sa talino at ugali. Maraming humahanga sa kanya sa eskwelahan at maging sa trabaho. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tila may kulang. Walang matagal na manliligaw. May ilan na nagtatangkang lumapit, nagpapadala ng sulat, chocolates, bulaklak. Ngunit hindi nagtatagal, bigla na lang silang nawawala, tila ba napaso o natakot. Paulit-ulit itong nangyari hanggang sa si Beth na mismo ang nagsimulang mag-alinlangan sa sarili. "Ano bang problema ko?" Minsan niyang tanong sa matalik na kaibigang si Liza. "Eh baka naman masyado kang mailap," sagot nito. Ngunit alam ni Beth sa sarili niyang hindi siya ganoon. Ang hindi niya alam, sa likod ng bawat bigong pagtatangka ng mga nanliligaw sa kanya, ay isang aninong palihim na kumikilos, ang kanyang sariling ama. Si Victor, kahit may sakit, ay palihim na kinakausap ang bawat lalaking lumalapit kay Beth. Sa ilan, pananakot. Sa iba, suhol. May isa pang araw na muntik nang masaktan. "Layuan mo ang anak ko kung ayaw mong may mangyaring masama sa pamilya mo. Alam ko kung saan ka nakatira." Mga salitang binibigkas ni Victor na punong-puno ng kontrol at galit, hindi dahil sa pagmamahal, kundi sa isang bagay na mas madilim at masalimuot. Hindi ito alam ni Beth. Ang akala niya, wala lang talagang nananatili dahil hindi siya sapat. Hindi niya alam na ang halimaw ng kanyang kabataan ay patuloy pa rin siyang binabantayan at ginagapos kahit pa siya'y isa ng ganap na babae. Ngunit sa kanyang puso, may kutob na siyang hindi lang simpleng pangkaraniwan ang dahilan ng pagkabigo ng kanyang mga panliligaw. At unti-unti, nagsisimula na siyang magtanong. Sa loob ng bangko, karaniwan na para kay Beth ang makipagtrabaho sa iba't ibang tao. Pero isang araw, may dumating na bagong empleyado, si Marco, na 28 years old, matalino, maginoo, at palabiro. Sa unang linggo pa lang, agad na naging malapit sila ni Beth. May mga banat itong nakakatuwa at halatang interesado. Sa una, nagdududa si Beth. Akala niya gaya lang ito ng iba, manliligaw, tapos biglang mawawala. Ngunit si Marco ay kakaiba. Araw-araw itong nagpapakita ng effort, sinusundo siya minsan, sumasabay mag-lunch, at marunong makinig sa kanyang mga kwento.
Hindi rin ito natatakot sa mga tanong ni Beth, kahit paminsan ay may halong pag-iwas at lungkot ang kanyang mga sagot. Pagkaraan ng ilang buwan, naging opisyal silang magkasintahan. Masaya si Beth, sa wakas, naramdaman niyang may lalaki na tunay na tumanggap sa kanya at hindi umatras. Ipinakilala niya si Marco sa kanyang ina at tuwang-tuwa si Berta sa kabaitan ng binata. Ngunit sa araw na ipinakilala ni Beth si Marco sa kanyang ama, nag-iba ang ihip ng hangin. Tahimik si Victor habang kumakain, ngunit sa ilalim ng lamesa, nakasara ang kamao. Tila kinikilala niya ang lalaki sa harap niya at hindi niya gusto ang nakikita niya. Sa likod ng kanyang mapanuring titig, galit ang namumuo. Hindi dahil hindi mabait si Marco, hindi dahil hindi ito karapat-dapat kay Beth, kundi dahil si Marco ay isang banta sa kontrol na matagal na niyang hawak sa anak niyang si Beth. Hindi nagpahalata si Victor, ngunit sa kanyang loob, nag-aalab ang galit. Isang lalaki na kayang lumaban, hindi natatakot, at unti-unting nagpasaya sa puso ni Beth. Hindi niya ito papayagan, hindi sa harap niya, hindi habang siya pa ang ama. At mula sa gabing iyon, nagsimula na namang gumalaw sa dilim ang aninong matagal nang hindi umaatake. Pagkatapos ng gabing iyon, habang tahimik na natutulog si Berta sa kanilang kwarto, marahan ang yabag ni Victor sa madilim na pasilyo. Tumigil siya sa tapat ng kwarto ni Beth, kumatok ng bahagya, at binuksan ang pinto kahit hindi siya pinayagan. Nagulat si Beth, nagbasa pa siya ng libro bago matulog. "Ano pong kailangan niyo?" tanong niya, medyo may kaba sa boses. "Pag-usapan natin ang lalaking yun na si Marco," malamig na sagot ni Victor. Umupo ito sa gilid ng kama ni Beth. "Hindi ko siya gusto. Wala akong tiwala sa kanya. Niloloko ka lang nun." Pinilit ni Beth na maging kalmado kahit ramdam niya ang bigat ng presensya ng kanyang ama. "Hindi po totoo yan. Mabait si Marco. Hindi siya tulad ng iniisip niyo. Hindi lahat ng lalaki ay masama." Isang katahimikan ang bumalot sa pagitan nila. Pagkatapos ay biglang sumiklab ang galit ni Victor. "Akin ka lang, Beth, ako lang ang pwedeng magmahal sa'yo ng totoo." Sigaw nito, at bago pa man makagalaw si Beth, naramdaman niyang muli siyang binalikan ng bangungot na matagal na niyang pilit kinakalimutan.
Muling pinagsamantalahan ni Victor ang sarili niyang anak. Sa kabilang kwarto, si Berta, na nooy nagising sa malalakas na pag-iyak at pagsusumamo ni Beth, ay nanatiling nakaupo sa kanyang kama, nanginginig, nangingilid ang luha, at walang magawa. Ilang taon na niyang nararamdaman ang kakaibang tensyon sa loob ng bahay nila, ngunit pinili niyang manahimik. Ngunit ngayong naririnig na niya mismo ang pagmamakaawa ng anak, ang kanyang katahimikan ay naging kasalanan na rin. Sa bawat sigaw ni Beth, sa bawat hikbi, tila unti-unting nababasag ang katahimikang itinayo nilang mag-ina sa loob ng tahanang iyon. Isang bahay na dapat ay ligtas, pero sa mismong ina, ay naging bulag at bingi sa matagal ng sigaw ng anak. At sa gabing iyon, sa kwarto ni Beth, ay tuluyang nasira ang natitirang lakas ng loob niya. Kinabukasan, walang imik si Beth. Namumugto ang mga mata, nanginginig ang kamay habang inaayos ang uniporme. Para siyang multo sa sariling bahay, pero sa loob-loob niya ay may kumikilos na apoy. Apoy ng galit, takot, at matinding pangangailangan ng paglaya. Dahil hindi na niya kinaya, nilapitan niya ang kanyang ina habang ito'y naglalaba sa likod ng bahay. "Ma, kailangan ko na pong umalis dito," mahinang sabi ni Beth, pilit pinipigilan ang panginginig ng boses. Napatigil si Berta, tumingin sa anak. "Bakit? Anong nangyari?" Huminga ng malalim si Beth. Hindi na siya nagpaligoy-ligoy. "Ma, matagal na akong sinasaktan ni Papa. Hindi lang minsan, hindi lang kahapon. Simula pa noon, ginagawa niya sa akin ang mga bagay na hindi dapat ginagawa ng isang ama." Nanlaki ang mga mata ni Berta. Napaatras ito ng bahagya. "Beth, hindi totoo yan. Hindi gagawin ng tatay mo yan. Mahal ka niya, mahal. Yun ba ang tawag sa ginagawa niya sa akin gabi-gabi?" Umiyak na si Beth, tuluyan nang bumigay. "Narinig mo ako, Ma, nung isang gabi. Alam mong totoo ang sinasabi ko." Natahimik si Berta, tumalikod, hindi makatingin sa anak. "Ma, tulungan mo ako. Umalis tayo, o kung ayaw mo, ako na lang. Ayoko na, maawa ka sa akin." Tahimik si Berta. Ilang saglit pa, mahina ang boses niyang sumagot. "Anong sasabihin ng mga tao, Beth? Wala na siyang trabaho, may sakit siya, tayo na lang ang meron siya." Napatingin si Beth sa kanyang ina, hindi makapaniwala. "Ma, ako na anak mo, humihingi ng tulong. Ako ang sinasaktan at inaabuso, pero siya pa rin ang pinipili mo."
Walang sagot si Berta. Tumulo ang luha niya pero nanatiling tikom ang kanyang bibig. Pinili niyang manahimik. Pinili niyang ipagtanggol ang halimaw kaysa tulungan ang anak na ilang taon nang naghihirap. At sa sandaling iyon, si Beth ay tuluyang nawalan ng kakampi. Ang bahay na ito, ang dapat sanang tahanan, ay naging isang kulungan. At kahit ang ina niya ay naging bantay ng kanyang impyerno. Makalipas ang ilang linggo, nagsimulang makaramdam si Beth ng pagkahilo tuwing umaga. Nawalan siya ng gana kumain, madalas antukin, at napapansin ng mga kaibigan sa bangko ang pamumutla niya. Akala niya'y pagod lang o baka epekto ng stress mula sa bangungot na tinatakasan niya gabi-gabi. Hanggang sa isang araw, naisipan niyang magpa-check up ng palihim. Sa maliit na klinika sa tabi ng simbahan, habang nakaupo sa harap ng doktor, tila bumagal ang mundo sa narinig niyang balita. "Congratulations, you're 8 weeks pregnant." Parang biglang gumuho ang lahat. Tumigil ang kanyang paghinga, nanlamig ang kanyang mga palad. Buntis siya, at ang mas masakit, hindi niya alam kung sino ang ama. Napaupo siya sa bench sa labas ng klinika, nakatulala, habol hininga, habang pilit binabalikan ang mga araw. Mahal niya si Marco, at oo, may nangyari na sa kanila. Ngunit halos magkadikit lang ang mga araw na iyon sa huling pagkakataong pinagsamantalahan siya ng sariling ama. "Anak ba ito ng lalaking mahal ko?" Bulong niya sa sarili. "O anak ito ng taong sumira sa pagkatao ko?" Hindi niya alam kung paano haharapin si Marco. Hindi rin niya alam kung makakaya pa niyang tumingin sa sariling ina. At higit sa lahat, hindi niya alam kung kaya pa niyang tingnan ang sarili sa salamin. Gusto niyang mawala, lumayo, sumigaw, pero tila wala nang makakarinig. Ang tanging alam niya, may batang isisilang. Isang inosenteng nilalang sa gitna ng kasinungalingan, kasakiman, at kababuyan. At ngayon, kailangang harapin ni Beth ang isa na namang masakit na tanong. Ito ba ang simula ng panibagong buhay? O panibagong bangungot? Matapos ang ilang araw ng pag-iisip, desidido na si Beth. Hindi na siya pwedeng manahimik. Hindi na siya pwedeng manatili sa bahay na unti-unti siyang pinapatay, sa katawan, sa isip, at sa puso. Isang gabi, pinuntahan niya si Marco at sa gitna ng luha, takot, at panginginig, sinabi niya ang totoo, buntis siya.
"Marco, buntis ako," bulong niya habang nakayuko. Natahimik ang lalaki, kita ang gulat sa kanyang mukha. Ngunit hindi siya umatras. Hinawakan niya ang kamay ni Beth. "Kung ako ang ama, pananagutan ko yan. Kung hindi man, mamahalin ko pa rin kayo. Kayong dalawa." At doon tuluyang umiyak si Beth. Sa unang pagkakataon, may yumakap sa kanya ng walang halong takot, duda, o kasalanan. Nagplano sila, magpapakasal, magtatago, magbubukod, wala nang balikan. Itatakas ni Marco si Beth at ang bata sa kanyang sinapupunan, palayo sa bahay ng mga lihim at sakit. Ngunit isang gabi bago sila lumisan, may nakarinig sa usapan nila. Si Berta, tahimik lamang siya, nakatayo sa likod ng kurtina habang pinakikinggan ang plano ng kanyang anak. Nag-aalab sa loob niya ang takot, hindi dahil sa kinabukasan ni Beth, kundi sa takot na tuluyang maiwan si Victor. Sa paningin niya, mas kailangan siya ng asawa niya kaysa ng anak niya. Kaya't nang dumating ang araw ng pagtakas, hindi nila alam may naghihintay sa dilim. Habang palabas na ng bahay sina Beth at Marco, tahimik na bitbit ang iilang gamit at pag-asang mabuo ang panibagong buhay, isang aninong lumitaw sa likod ng pintuan. Si Victor, may hawak na kutsilyo. "Akala niyo makakatakas kayo," sigaw niya, nangingitim sa galit ang mga mata. "Victor, please," sigaw ni Beth, nanginginig. "Hayaan mo na kami. Tama na." Pero huli na. Sa isang iglap, tumakbo si Victor, at bago pa man makailag si Marco, isang malalim na saksak ang tumama sa kanyang tagiliran. Napasigaw si Beth, napaluhod si Marco. Dumugo ang kanyang damit habang pilit pa rin niyang tinatakpan si Beth sa likod niya. "Tulong," sigaw ni Beth habang yakap si Marco. Ngunit sa pintuan, si Berta ay nanatiling nakatayo, muling walang ginawa. At sa gabing iyon, muling nabigo si Beth na makatakas sa kanyang impyerno. Tumakbo si Beth sa barangay. Sa tulong ng mga kapitbahay at pulis, agad naaresto si Victor. Hindi na siya nakapalag, duguan ang kamay, hawak pa ang kutsilyo, at si Marco'y wala ng buhay sa braso ni Beth. Sa korte, isinampa ni Beth ang lahat ng sakit, lihim, at kasalanan ng ama. Mula sa pagkabata hanggang sa pagpatay kay Marco, hindi na siya tumigil sa pagsasalita. Ngayon, siya na ang may boses. At hindi na siya natatakot. Pero hindi lang si Victor ang hinatulan, pati si Berta, ang ina niyang piniling manahimik, ay kinasuhan din ni Beth.
Complicity, pagtulong kay Victor. Siya'y naging saksi ng pang-aabuso, ngunit piniling kumampi sa halimaw. Pareho silang nakulong. At sa wakas, malaya na si Beth. Lumipat siya ng lugar, dala ang alaala ng isang lalaking tunay na nagmahal sa kanya at ang sanggol sa kanyang sinapupunan, ang tanging natitirang alaala ni Marco. Ipinanganak niya ang isang malusog na batang lalaki at pinalaki niya itong may pagmamahal, respeto, at lakas ng loob, ang mga bagay na hindi niya natamo noon, ngunit ipinangakong ibibigay niya ngayon. Lumipas ang mga taon, si Beth ay naging isang matatag na ina, hindi perpekto pero puno ng tapang. Ang tunay na pamilya ay hindi laging dugo, ito'y nasa taong pipiliin ipaglaban ka kahit gaano kahirap. Sa mundo ng katahimikan, ang katotohanan ang pinakamalakas na sigaw. At sa kabila ng lahat ng sakit, kaya mo pa ring magsimula. Kaya mo pa ring magmahal. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.